Yon, so nandito tayo ngayon sa cathedral kung saan ay binalahura ito ng mga pulis. Kung makikita ninyo, binakbak nila pati yung mga bulaklak dito kasi nalanta dahil ewan ko kung anong ginagawa ng mga pulis dito, bakit nalanta to. Ayan, papalitan nila lahat ng mga magagandang mga bulaklak yan. Ayan, oh. Pasok tayo sa loob, makikita natin dahil merong celebration bukas ang oh, yan, yung sunship. Oh, ang bango. Ang bango rito, mahahay ka. Grabe, ayan oh. Tingnan nyo naman kung anong ginagawa nilang construction. Kailangan talaga, ano, mabago lahat ito. So, ito, yung mga dinumihang carpets ng mga pulis. At kita nyo naman ang itsura niya ngayon, oh. Bago to. Bago to. Uy, bago to. Oh, bago yan. Blue na siya, oh. Oo, dati kasi lavender yan eh. Ngayon blue na. Oh, di ba? Bagong anyo talaga. Makikita nyo. Oh. Libre natin ng burger kaya tong mga to. No? Libre kaya natin ng burger tong mga to. Di ba? Libre natin sila ng burger, ha? Ayan. So, napakaganda na. Ayan na ngayon. Ayan. Ayan, ha? So, kita nyo, nagkaroon na ng mga chandelier. Ayan. Oh, di ba? Yun, oh. Napakaganda na ngayon. Ibang-iba na siya. Ayan. Kita nyo talagang inayos na nila itong kanilang pulpit. Oh, yan yung kanilang pulpit, eh. Oh. Oh, maganda. Oh. Di ba? So, dating ano yan, dating violet or lavender yung walls, ngayon gagawin na nilang blue. So, total ano, facelift. Ika nga. Galing, ha?
Yan, boss, babaguhin yan lahat.
Bago lahat, bago lahat.
Oh, pati yung ceiling, baguhin yan.
Pati ceiling.
Oo.
Ibang klase, ha?
Hanggang makaya namin, tatapusin ngayong araw.
Yeah. Oy, ngayong gabi kasi bukas mayroong celebration.
Ngayong gabi. Yes, oo.
Ayan, kung makita nyo, may mga bagong kabit na mga chandeliers.
Yung ilaw, pinalitan ng mga chandelier.
Oh. Pinalitan ng mga chandelier yung mga ilaw. Oh, kasi kailangan na maging mas maganda. Eto, para mas lalong maglaway.
Si Boying. Ayan, so ayan yung LED na ano nila, screen. Babaguhin na rin yan. Galing! Ang bilis, nalinis na nila kagad. At talaga naman, walang budget yan, ha? Pero nakita nyo naman, galing.
Ilaw na luma, lahat talaga ng
Lahat aayusin, walang trace ng ano, ng 16 days.
no trace of the scene. 16 day in hell.
Lahat, pati halaman, pinagbabago lahat. O, kita nyo, Bukas makikita natin kung ano yung transformation nitong cathedral.
Oo, lahat talaga.
Ito yung mga gagamitin ng mga tela, oh. Takin mo yan. Yan yung mga gagamitin ng mga tela. At ito, yung mga malulupit nating mananahi, walang tulugan yan. Oo, ang dami na. Kailangan, tinan mo, magkakaroon ng milagro dito. Pagbalik natin bukas, ibang anyo na to. Oh. Ganyan sila. Kaya tinawag silang miracle workers kasi talagang gumagawa sila ng mga milagro. Lahat ng imposibleng gawin ay nagagawa nila. Ganyan sila kalulupit. At ayan sila. Ito yung mga walang pagod na mga mananahi natin. Oh. Imagine. Dinala na nila dito yung kanilang ano, makina. Oo, at tatulong-tulong yung mga mababait. Ayan, oh. Oh. So, pahinga lang silang konti and then magdamag silang magtatrabaho para dito. Bukas makikita nyo ibang-iba na itsura nito. Ayan, si Sir. Anong pangalan nila, Sir?
Brother Benji Gantalaw.
Brother Benji, gano'n na po kayo katagal dito?
So this is my 29 years in the ministry. I've been started last September 1995.
29.
So ito lahat, I never regret everything. Meron kaming mga proseso dito pero alam natin na yung tinuturo ni Pastor sa amin is very genuine. Kasi kung hindi lang sa pagtuturo ni Pastor, hindi ako magtatagal dito. We've been through the process, the trials, testings, and difficulties. Pero lahat ng ito, ito noon wala pang helicopter, radio station, television, wala. Itong fellowship ni Pastor, word of mouth lang na time will come, we will have a one worship. Magkaroon tayo ng sasakyan, magagamit ito lahat. So yung kinakain lang namin noon, saging in the morning, in Lunchtime, pagkagabi, fasting na kami. Kasi hindi na kami kakain. We do on prayer. So nag-Bible school kami. So we do sacrifices. So itong lahat, bunga ito ng lahat ng dalangin ni Pastor, then sa amin din mga sakripisyo. So nakakaiyak sa mga pangyayari ito. Pinaghanda na kami ni Pastor, sinabi niya na this is the test of our faith, our commitment and dedication. So, ang mahal ko sa buhay, family ko, hindi pa man nandito lahat. Pero they are persecutor noon. Pero ngayon, talagang very supportive sila kasi nakikita nila yung genuine, no, yung pagkakaisa ng kingdom. Sila na ngayon ang nagdedepensa sa kingdom.
Oh, kadalasan, pag may mga ganong nangyari, usually mababawasan kayo kasi maraming aalis eh.
Yeah.
Pero parang kabaliktaran na nangyari, dumami pa kayo, no?
Yeah.
At saka ang daming nakikisimpatya talaga na mga netizens sa inyo. Kahit iba-ibang ano, iba-ibang religion talagang nakikiisa sa inyo.
Yeah. Mga kaklase ko, mga family relatives namin in America, in Europe, no, tumatawag sila sa akin kasi talagang nagwo-worry sila. Pero sinabi ko, no, masaya kami dito, dumaan man ito ng kapagsubukan, but we still standing on the ground. So 39 years in the making ni Pastor sa amin. Hindi kami ganito ngayon kung wala din si Pastor. Kaya ang nangyayari na to, all things work together for good to them who are the called.
Anong message mo kay Pastor ngayong siya ay nasa kulungan ngayon? Anong iyong message?
Pastor, nandito lang kami. We are behind sa inyo sa pagkakaisa. Dalangin namin na malampasan namin.
Yo, ganda.
Pastor, Father bless.
Grabe, oh.
Tama yung sinabi mo.
Oy, grabe. Oh, kita nyo naman, pati inidoro, pinalitan. Dahil ginawang trono ng mga demonyo yung ano dyan eh, yung trono dito. Oh, lahat, pati bidet. Pati itong ano, pati itong urinal, bago lahat. Oh. Inidoro, bidet, lahat bago. Ibang klase talaga. Ibang klase.
Ang gwapo mo naman dito.
Oh. Ayan, oh.
Uy!
Pwede na matulog si JG.
Uy! Oo, lawak, boss D.
Di ba?
Oo.
Ayan, bago lahat yan. Oh, bago lahat. Saan ka naman?
Bago na bago.
Di ba? Tapos makakapanood ka pa dyan sa Kingdom habang nagsi-CR ka dito.
Malamang sa malamang eh.
Ah. Uy, dawat na.
Ay, sorry.
Oh. Go. PR pa po yung akin. Isa lang. Papuntahin mo yung ano. Ay, nasa CR. Papuntahin mo na.
Ah, mamaya na.
Ala, bago lang ni. Bago lang man ang papuntahin ko sila. Salamat, Banatero. Salamat po.
Banateros Brothers, Boss Dada, maraming salamat sa Pawaxis Burger. Sarap. Sana maulit muli. Ah, <laughs> biro lang. Yes.
Naghanap kami. Kuha na mo tari. Ay, ako na sa
The name of the Almighty Father, our Lord Jesus Christ, the Creator of us all, through His appointed and anointed Son, our beloved Pastor, Pastor Apollo C. Quiboloy. Hallelujah, hallelujah! Woo! Let's give Almighty Father our Loudest victory shout! Victory clap! Hallelujah. Praise the name of the Almighty Father.
King of the new creation, His new heaven, His new earth, His temple, His all the Christ, the one who was the key to the new heaven, the church of the living, the way, the truth, and the life. No one goes to the Father except they go to the Son. Our beloved Pastor, Pastor Apollo C. Quiboloy.
This is a nice topic because